Okay, so
Kayo.
Talagang kuman nyo na kita kayo yo!
Sige, sige. Kayo, kayo ko no.
banat! Kanya-kanya.
Kayo, kayo.
Okay.
Sila.
Embrace.
Yun. Embrace your wood. Your tree.
Yung own wood.
Your own wood.
Nagil.
Sige, dito eh.
Diyan ako, kuya.
Sige, duha kayo kini ko.
Ano, ano
Okay.
Here.
nagmayat ko na ta ulo mo na eh.
Ha? Anong kuwan?
Na ngay Mountain Dew.
Mountain Dew.
Mountain Dew.
Yan.
Yan. Magsi ano, magsi...
Mga hikers.
Okay, two more. Three more. Until no more.
For Blue Soil.
Naka ano pa
Okay.
Okay.
tayo? Naka-charge kaya meron pa.
Ah. Tanaw na namin.
Mamaya wala na.
Thank you po.
Ay, tanaw na namin ang blue.
Tingnan daw natin kung anong kulay meron ngayon kasi nag-iba-iba pala daw ang
Saan?
Oo.
kulay.
Ganon.
Ayan.
Actually, i- summertime, hanga blue. Uh, it's more on white than to
Oo.
Ay, ganon. So, iba-iba pala yung color.
faded green. Pag umuulan, yun, yan.
Parang si Aurora din.
Mag-blue Actually, dahil kasi sa, sa mineral na nasa lupa din.
Si Aurora, at di nag-pink, at di nag-blue, at
I see. Dahil sa mineral daw. Ay, yung ano, yung kulay ng pupuntahan namin nag-iiba-iba daw. So, may minsan blue, minsan white.
Different approach ng mga turista, iba-iba din yung kulay.
Depende.
Depende sa mood ng bato.
Oo.
Ah, depende sa mood ng
Pero maganda kung ganito.
Bato.
bato. <laughs> Ding! Ang bato!
Darna!
Kapag umuulan kasi, may nangyayari na oxidation sa yung iron at ay copper ang mineral na
Tingnan niyo yun. Yung dalawa, oh. Yung isa, matinding basher. Yung isa, matinding binabash.
Ah, nag nag naggalaban.
Ah, ano?
The outfit, the outfit.
Ah.
Birbiro ko na dyan, naka-outfit.
Ah.
Yes. She's looking in the moon upstairs.
Na, lalo na kapag polluted
Sorry.
All circuits are busy now. Please try your call later. Okay. Yan po, oh. Ganyan po katindi kung paano ano.
Jen.
So nagkakaroon dito ng ano, clogging.
Makarating dito.
Minsan may fault guys.
So nagkakaroon ng traffic. Ayan.
Pag nahulog falls. Marami na ko falls dyan.
Hmm. Na-fall na ba kayo?
Kayo mag-fall kung walang mag, mag ano sa inyo, magkakas sa baba.
Pag walang na-fall sa inyo, okay lang yan.
Mag-fall kayo kung mag, may magkakat sa baba.
Ano, na fall in love or
Oh, fall in love. Ay! <laughs>
Basta nakahanap ka ng ano mo, way mo.
Yan.
Kapag kami mulunan na.
Alam nga naman na
Ayan. At last. Wala pa kami.
Oh, where's the mall?
The mall is on my face.
Where's the mall? I wanna change my outfit.
Banat!
Oh, where's Wow!
Uy, may kasamang ano.
Sana.
Azu. There is an Azu here.
Yeah, marunong siya ah.
I love you daw. I love you.
Hindi.
Tigil-tigilan niyo ah.
Paisa.
Tapos pag ano na eh, no? Pag ano na ako.
Okay.
Kaman utok.
So, andito na yung terminal. I don't know kung ano. So, they have the ano. What's the color of that?
Agbalo kami.
Pwede bang agbalon ti kasta? Yan oh. Ito na, ano nang kuwan ni, ano, ano na nang kuwan ito ba nang? Anong kuwan na niya? Anong, ay pangalan?
Pangalan? Blossom.
Kaman-utok yung nakatatak doon.
Blossom bola-bola.
Ha?
Kaman-utok or parang utak. Yung utak is utak.
Hindi siya naka-on. Ren,
Kaman utok?
Yeah.
hindi, hindi yan naka-on.
Oh?
Apay nga nag, ag agkukamatan,
Kasla utak kasjay.
Ah, si.
Jay, jay view.
agagudap matan.
Ah.
Isu tinagan na daytoy nga pa.
Ah, kaman utok.
Ilang ano minutes agadap pa.
Uh, pero blue
Pero ano, ano?
Inang ne, may kan ne,
soil ko naga, blue
Blue,
imulak lang batay, may kayaw.
soil.
May galati
Blue mountain, blue
blue
salong.
soil kasi
Kaya
soil.
ibagbaga da.
picturan.
Okay.
Ang picture.
Nagalasalang inang. Pati na ta cellphone niya. Kahit picturan.
Ito yung tinatawag nilang blue soil dito sa Sagada. Ayan.
Oh, inang ne, may nagalasalong.
So the same, ano pa rin, hindi siya, hindi siya ganun-ganun ma, makamit.
Najay salang mo, dagasan tayo.
Kasi, maghirap ka muna bago mo makamtan ang kanyang masarap na oo.
Agbulbuyan manang ko, may nagalasalong inang.
Ay kita picture na kami man.
Okay, picture.
Kuya, pa picture, please.
Ang ano, hindi siya ganda, ano, hindi siya madaling ah, puntahan, guys. So, masalo ngayon at umuulan, maputik masyado, madulas. At delikado po yung place.
Kuya, kuya, pa picture.
Ayan, ito po yung maka kamanutak.
Yan ang mangyayari kapag nakisabay kayo sa maraming tao.
Blue soil.
Walang magandang picture, puro tao.
Wen. Puro tao.
Kaya nga.
Pero kamo, at least uh, mataas siya.
Ay kay.
Kaya, wala nagmaya.
So, umuulan na dito guys. So ito, ano, nag-iiba-iba yung kulay niya. Minsan, ah, depende sa weather.
Depende sa weather daw. Hmm, yan oh.
Ngayon, may blue, may white.
Ang ganda talaga ng ano ng nature.
So, ano siya, nag...
Most, mostly na kwan dito, yung minerals na sa lupa is copper siya. Yung copper ang nagdadala.
Ah, so, may, yung mineral daw dito, that's the ano, that's the reason na ano, nagkukon siya.
Oo.
Baka dito eh.
Oo.
Yung copper.
Hindi yan takibaka.
Na?
Empanada.
Copper is actually pinkish, yellow, red.
That is empanada.
Pero kapag naano siya ng
So this one, it's uh, it looks like a lime.
it's not that's not lime.
So what's that?
Soil, it's a soil, it's a soil. Ang lime yung pinunta natin kahapon, yung limestone.
Ah, see.
Yes.
Wow! Ano na siya, yung ma- masyado nang madulas ang aking kwan. Ayan, dito na po kami guys. Then, ito na yung blue soil. Dito sa Sagada. <laughs> Wala talaga ito. <laughs> Wala na.
May empanadang libre.
Ah.
Oh, bakit picture ka bawin no?